Hi guys, for today's video, magsinigang tayo ng ulo na naman ng salmon. Sinigang as in Philippine talaga, in Philippine mood. Mayroon din siyang laman pero mas lamang yung ulo. Kasi yan ang masarap sa ulo, sinasabawan. Ang lamas na to sibuyas, kamatis, tsaka luya. Ato na siyang pabukalan. Tapos may sili, siling, sili, ganun. Tsaka kangkong. Kangkong sa bakuran guys, oh. Daghang kaayo. Namitas si kaibigan ng kangkong. Sa bakuran lang namin yan, kahit mainit, diyan lang yan nangunguha. Ngayon, umpisahan natin ang ano, ang style ko kasi sa ganit. Tapos ang atong ang atong timpla nor nga pangsigang. Ang nakabutang kay kuan man kanang hipon, pwede ra gud na gud. Di man na. Hmm. Ako kasi magsigang eh. Ako sa siyang pabukalan og maayo ang kanang lamas para mutugom ang iyang kana siya. Hinugasan na na siya, guys. Ayaw ayaw kabalaka kay party na siya sa ang ang hugaw pod na ginagmay, parte po na siya pampaganda ng boses. Wa may wa man matud pas mga katiguangan way namatay sa kalimpyo dag ay kahugaw, may hugaw kida.
Bar na gahawakan mm, gahawakan ni baga na na pabango na.
Ano, nakaalis na? Kaya nga hindi ka pwedeng pumunta doon makahawak ng sibuyas kay ma mapa, masalin yung masalin yung amoy ng kanyang bag.
Na ako kami among sibuyas na.
Na nag-away talaga. Nasabi ko talagang saan si Raida banda sa taas pumunta. Kay paano ako? Wala akong wala akong tawag nito.
Wala ko kasi sinungaling.
Wala akong magic na para hindi ako makita ng tao.
Pero hindi matanggal.
Hmm?
Hindi matanggal.
Ihawak mo ng sibuyas para palitan ng sibuyas. Hindi ako marunong mag-magic na hindi ako hindi matanggal ang hindi ako makita. Aywa, kulyom-kulyom kida, di ka makita na.
Ngayon halapayan si Mercy.
Alhamdulillah. Ham
Main si telepon.
ano?
Sabi ko, teka ka Nasabi ko mapi naka.
Tapos, tubig natin konti lang kasi ulo lang naman. Pang tatlong taong sabaw lang. Pinakuluan na na tubig ang iano ko para madali siya mo mubukal. Aywa, telepon mo, hindi mo hawak ngayon. Pag tumawag si madam, pag TikTok, sayaw-sayaw. Ay ko, TikTok yun eh. <laughs> Lalong nagalit. <laughs> Magsayaw naman ako sa TikTok. <laughs> Buksan mo to, kay takot ako dyan. <laughs> Sayaw naman ako sa TikTok, hindi naman ako nakahubad. May damit naman ako. Ngayon, hintayin natin yun siyang kukulo. Guys, tapos pag nakulo na yun, ihulog natin yung isda. Mga five minutes, ihulog natin yung gulay. Another five minutes, ihulog naman natin yung pang-asim. Hmm. Another ten minutes, luto na. Pwede nang kumain. Oh. Abangan mamaya, guys. Hanggang pitok-pitok man ang imong... Bakit ganun? Nagpitok-pitok ang kalan.